Naging masaya ang experience ni Cassy Legaspi bilang bridesmaid sa kasal ng kanyang kaibigan na ginanap sa Shangri-La, Boracay at napakaganda niya. Kasama ni Cassy Legaspi ang C E O ng Beauty Derm na si Miss Rhea Tan at kapuso actress na si Sanya Lopez na nag enjoy sa party sa wedding reception. Nagkaroon din sila ng bonding sa Boracay, sumakay ng mamahaling yate at lahat sila ay nakasuot ng pang-beach outfit. Kasama din pala nila si Kakai Bautista at Thor Reyes.
Okay lang po.
Si Cassie kay ano pagmana.
Ready? One, two, three, smile. Ano po? One.
Super ganda at bagay kay Cassy Legaspi ang kanyang beach attire. Talagang malaki na ang ipinayat niya ngayon at makikita ang magandang hubog niyang katawan.
Ano ka?
Ah, ganda. Ano? Okay po.
Yeah, kuya, go. Sorry. Ah, sorry, sorry guys.
Nakatanggap din sila ng magandang bag na mula sa wedding souvenir at gamit nila ito habang naglilibot sila sa Boracay. Talaga namang super saya ng kanilang experience doon.
Yes. Oh, sorry, where? Why I didn't see you there?
I didn't see you there.
Okay ma'am, photo po. Ready?
Sorry guys.
Ganda. One.
Kulit na lang. Wala pa ang ginagawa.
Samantala, lutang ang kagandahan ni Cassy Legaspi sa kanilang unang presscon para ipakilala sila sa media at ang kanilang bagong T V series na Hating Kapatid.
Gaganap bilang Bella at lalaking nagdurusa sa piling ni Via.
Ito ang kauna-unahang pagsasama nilang apat sa isang project at super excited sina Zoren, Carmina, Mavy at Cassy sa kanilang T V series na talagang inaabangan.
A round of applause please for Cassy Legaspi.
Todo smile at kumakaway si Cassy Legaspi sa mga tao na dumalo sa naturang presscon. Halata ang excitement at saya nito. Makikita ding super slim na niya.